Ito daw na pagbusisi ng pondo, particular po yung confidential funds ng, ng Office of the Vice President ngayon ay hindi naman daw ginawa sa dating uh, Vice President na si Attorney Leni Robredo. Wala naman daw ganitong uh, pagtatanong, 'di ba? Pagbusisi nga sa pondo or sa confidential funds ng dating Vice President. Hontiveros sinagot kung bakit walang banat dati sa pondo ni V P Leni. Ba't kailangan yung bumalik sa, sa panahon ni V P Leni? Nandito na po tayo sa kasalukuyan. Ano bang klaseng pag-uugali yan? Kung talagang may mga dapat questionin ng panahon ni Attorney Leni Robredo, ay ba't wala pong gumawa sa inyo? Ay kung tutuusin nga, 'di ba, kayo yung masusunod madalas. Kayo kuno yung grupong malakas. Yung mga die-hard supporters. Yung mga supporters ni, ni Digong at ngayon nga ay neto si Marcos Junior Ba't kayo walang ginawa? Ibig lang sabihin yan, wala po talaga kayong pwedeng ibanat, sabihin na natin. Wala po kayong dapat or wala po talaga kayong mahihita kahit anong hanap ng butas nyo at pagsisiyasat or pagbusisi nga sa pondo ni Attorney Leni Robredo. Pero ang nakakatawa dyan, totoo na walang ganitong banat dahil una, wala namang confidential funds si Attorney Leni Robredo. Walang bumanat sa confidential funds ni dating V P Leni dahil wala siyang confidential funds. Okay, hindi niya kinailangan, hindi siya humingi ng confidential funds dahil sa tingin ko, kahit humingi ng konti si Attorney Leni Robredo dahil ang mga nakaraang bago siya, yung mga nauna pa sa kanya na vice president, yung mga yan may mga confidential funds din, pero maliliit nga lang. Pero sa tingin ko, kahit nga nag-request, halimbawa si Attorney Leni ng confidential funds, sigurado mahihirapan. Okay, nahirapan ba siya dahil wala or maliit ang pondo? Hindi po. Marami ba siyang nagawa? Abay natural na ayaw alamin na itong mga diehard at na itong mga pulangaw ngayon. Yun yung totoo. Kaya maganda, maganda itong sagot, given na ito, hindi na to, nako, ang, ang masakit yan, talagang binabalikan na itong mga pulangaw, na itong mga diehard lalo. Yung issue, katulad ni Risa, Risa Hontiveros, yung issue ng PhilHealth, na hanggang ngayon ay wala naman. Alam mo, napakaraming nauto, napakaraming napaniwala na si Risa Hontiveros ay may kinalaman dun sa, sa PhilHealth issue nga, yung pondo ng PhilHealth na kuno ay hindi nagamit ng tama. Bakit ganun? Bakit kayo bumabalik sa mga, sa mga issues na ganon? Talaga lang? Hindi ba dapat ay depensahan nyo na lang kung kadepe-depensa talaga yung inyong Sara Duterte? Diyos ko po, nakakahiya itong mga to. Katulad po nitong si Bato dela Rosa, tingnan nyo.
Anong banat ni De La Rosa? So most likely, politika. May halong politika. E paano hindi maubos ng nineteen days? Eh, nineteen days lang yung allowance para magamit yung pera na yan. Okay, correction, eleven days lang daw. So, yun daw ay nakatalaga pa, talaga, talaga, talagang nakatalaga for eleven days. Ito yung banat ngayon ni, ni De La Rosa. Hindi ba yung nakakapagtaka sa inyo, Senator De La Rosa? Kayo pa talaga yung may ganang magpakita ng or mag-justify ng mga baluktot na, na nakikita niyo sa ating gobyerno at sa mga nasa pwesto. Talaga lang po. Anong sabi niya? Nung si Vice President Leni Robredo nakaupo sa Office of the Vice President, tahimik naman itong opposition. Ay, ba't hindi kayo nag-ingay? Okay, kung, kung nakita niyo na tahimik ang opposition, natural, bakit mag-iingay ang opposition ng panahon ni Attorney Leni Robredo? Eh wala naman silang dapat trabahuin. Okay, ngayon, ang daming dapat trabahuin sa mga confidential funds na yan. Lalo, lalo't lalo na po, itong hinihingi nga ng nasa pwesto ngayon, the second highest position in the land na si Sara Duterte. Hindi daw kinalkal yung confidential fund. Hindi pahiya ka po ngayon, Mister De La Rosa, dahil talaga lang po, talaga, bumalik kayo at dinamay si Attorney Leni Robredo sa halip na, sige, given, gusto niyong depensahan yung inyong sinasanto. Hindi sana hindi na kayo nandamay ng iba. Napakalayo na sa usapin. Dahil totoo namang walang confidential fund ang Office of the Vice President under Attorney Leni Robredo. Masyado daw maingay ngayon ang opposition. Hindi kayo kasi nag-ingay noon. Dahil yung ingay niyo siguradong mababaliwala. At walang katuturan kung kayo nag-ingay nung panahon ni Attorney Leni Robredo. Ngayon po, yung pag-iingay at pagbubusisi ni Risa Hontiveros at ng iba pa, yan po ay may kabuluhan at trabaho ang ginagawa nila. Okay, at hindi lang opposition, pati na rin daw yung mga pupwedeng magiging apektado sa pagtakbo ni Vice Mayor Inday Sara uh, bilang Pangulo sa coming elections na darating na, sa darating daw na elections. So yon, yan naman pala eh. Ang bottom line na ito, na andyan kayo para sumuporta kahit alam nyong, kahit alam nyong may mali na. Yun yung masaklap dahil, nako po, ay natural dapat niyong suportahan. Dahil kung hindi, ay saan kayo pupulutin? Diba? Ganon. Ang ibig kasi sabihin yan, hindi naman kayo sa, hindi naman kayo confident. Okay? Sa inyong mga pwesto, sa inyong mga pagkapanalo. Kaya ang ginagawa nyo, kailangan may kapitan kayo dahil kung wala, hindi kayo talaga tatagal, hindi na kayo makakabalik sa inyong mga pwesto. Ganun po ang nangyayari. Tapos si Attorney Leni na naman ang dinamay. Nakakadiring pag-uugali na itong mga to. Ano ho?